Diba, tira-tirang ulam. Meron ba ako doon tira-tira, dalawang klaseng ulam. Katatapos ko lang maglaba mga kacharis, tingin ako ng ulam. Kay gigotom ako, oy. Ayan, meron tayong tirang ano to? Pork tocino ng mga bata. Tapos, makalat pa yung aking bahay kasi nga, inuna ko maglaba. Grabe naman mga kacharis, oh. Ano ba to? Egg. Eto. Ano yan? Gata. Diba? May mga leftover kami. Tapos, makalat pa yung aking ref kasi nga, gawa nga naman ng inuna ko maglaba. Meron akong kimchi. Tapos, ano, repolyo. Hinahanap ko yung ulam kagabi, wala na. Gawa ako ng ulam ko mga kacharis kasi nga gutom na ako. Maglaga din ako ng repolyo. Ayan na mga kacharis, ang ating ulam for the last video. Ang ating tira-tirang ulam na nag mamantika pa. Masarap yan. Hindi ko na siya iinitin. Kasi kanina umaga lang naman to. Tira ng mga anak ko, baon nila. Ilagay ko na yung egg. Aray, mainit. <laughs> Aray, mainit. Lagay ko na yung repolyo para healthy. Maglagay ako ng kimchi. Yan, hindi pa siya na-open. Ngayon pa lang ako ang magbabawas sa kimchi. Lagay natin dyan sa top. Wow, kasarap. Mm. Morning, kailangan may almusal tayo para goods ang ating araw, charis. More kimchi. Ayan. Tapos, ang gagawin natin mga kacharis ay mix-mix natin yung ating ulam, tapos kimchi. Yan, ganyan.
Sarap to mga kacharis. Ito yung lagi ko napapanood sa K-drama. Yung mga ulam nila, tas mga ano, pinaghalo-halo. Ay, kasarap. Lagi namin to ginagawa. Hmm, diba? Ayan na mga kacharis, nahalo ko to na to, nahalo ko na to ng bonggang-bongga. Ayan na yung kanyang kinalabasan. So yummy, yummy, yummy. Hmm. Siyempre, kailangan meron tayong pakape. Mag-coffee tayo mga kacharis kasi masarap kumain kapag may kape. Coffee is life talaga sa akin mga kacharis. Ayan na ang ating water. Aray, tumalsik. Ang ating coffee mga kacharis is San Mig Coffee Free Sugar. Baka naman, charis. Kadaming water, pero sayang yung tubig. Gusto ko tong kape na to mga kacharis kasi wala siyang lasa. Siyempre, haluin natin. Gamitin ko na lang tong kutsara. Mm. Ako lang din naman ang kakain at iinom niyan. Manood lang kayo. <laughs> Charis. So, kainan na tayo mga kacharis. Super yummy yummy ng ating puri. First bite. Thank you Lord sa food. <laughs> Mm. Yummy. Mm. Favorite ko talaga yung kimchi. Pag ganitong oras mga kacharis, dalawa lang kami naiiwan. Panghapon kasi siya. So, kain tayo. Bye!